Kahulugan ng karne ng ahas sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa karne ng ahas ay may iba't ibang simbolikong kahulugan na may kaugnayan sa pagbabago at pagnanasa. Ang karne ng ahas sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa maraming emosyon at kaisipang nauugnay sa mga pagbabagong sinusubukan mong makamit. Ang pagkain ng karne ng ahas ay hindi na bago sa culinary world. Sa China, ang pagkonsumo ng karne ng ahas ay nagpapatuloy mula pa noong Ming Dynasty. Noong ika fourteen na siglo, gayunpaman, noong panahong iyon, ang mga ahas ay nakaka- nakakatulong bilang hilaw na materyales para sa paggawa ng mga tradisyonal na gamot upang mapataas ang sigla at kalusugan. Ito ay noong ika nineteen na siglo na ang karne ng ahas ay nagsimulang maging isang culinary dish sa China. Iyon ay dahil may pagtaas ng interes ng publiko sa mga kakaiba at kakaibang pagkain. Simula noon, naging tanyag ang karne ng ahas sa mga karatig bansa tulad ng Vietnam at Thailand. Ayon sa paniniwala ng mga Chino, ang karne ng ahas ay may magagandang katangian para sa kalusugan ng katawan at bilang alter- alternatibong paggamot para sa iba't ibang sakit tulad ng pananakit ng ulo, lagnat at mga problema sa pagtunaw. Gayunpaman, hindi mo makakain ng lahat ng uri ng ahas. Ilang uri lamang ng ahas ang naglalaman ng mga sustansya na mabuti para sa katawan. Sa mundo ng panaginip, ang karne ng ahas ay may tiyak na simbolikong kahulugan. Mahalagang malaman na ang simbolo ng panaginip ay subjective at maaaring mag-iba para sa bawat tao. Sa makatuwid, dapat isaisip ang mga panaginip tungkol sa karne ng ahas na may mga karanasan sa buhay. Kahulugan ng panaginip na may hawak na karne ng ahas. Kapag nanaginip kang may hawak na karne ng ahas, ito ay maaaring magpahiwatig na may kapangyarihan kang baguhin ang sitwasyon o problemang kinakaharap mo. Maaari ito maging isang magandang senyales na maaari mong makamit ang iyong ninanais na mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng karne ng ahas. Kapag napanaginipan mong magluto ng karne ng ahas, ipinapakita nito na mayroon kang tapang at kakayahang kontrolin ang mga komplikadong sitwasyon. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay mag- may pagpipigil sa sarili at hindi madaling maapektuhan ng mga nakababahalang problema. Sa mga panaginip, ang pagluluto ng karne ng ahas ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Sa pangkalahatan, ang simbolo na ito ay nagpapakita na ikaw ay nahaharap sa isang salungatan. Gayunpaman, ito ay tanda ng iyong mga pagsisikap na makahanap ng solusyon sa isang problemang sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbalat ng ahas. Kung nanaginip ka magbalat ng ahas, ito ay maaaring sumagisag sa isang pagkilos ng paghihimagsik o humiwalay sa isang sitwasyong pumipigil sa iyong kalayaan. Maaaring ipahiwatig nito na gusto mong palayain ang iyong sarili mula sa hindi malusog na ugnayan o relasyon sa iyong totoong buhay. Ang pagbabalat ay ang pagkilos ng pagtanggal o pagtatanggal ng panlabas na layer. Sa konteksto ng isang panaginip, ang pagbabalat ng ahas ay maaaring mangahulugan na sinusubukan mong alisin ang kasinungalingan o kawalan ng katapatan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng karne ng ahas. Kung pinutol mo ang karne ng ahas sa isang panaginip o hiniwa, maaari itong sumagisag sa kapangyarihan at kontrol sa iyong sariling buhay. Maaaring ilarawan ng pagkilos na ito ang kakayahang malampasan ang mga hamon at ipakita ang malakas na panig sa loob mo. Ang pagputol ay maaaring sumisimbolo sa paghihiwalay o pagbura. Kung nanaginip ka maghiwa ng karne ng ahas, maaaring nangangahulugan ito na sinusubukan mong ihiwalay ang iyong sarili sa masasamang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inihaw na karne ng ahas. Kapag nag-ihaw ka ng snake meat o nakakita ka ng inihaw na snake meat, ito ay sumisimbolo sa pagnanais na baguhin ang isang bagay para sa mas mahusay. Ang pagkilos na ito ay maaari ding tumukoy sa isang pagtatangkang sirain o labanan ng isang kaaway o balakid na humahadlang sa iyong daan. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong alisin ang mga hindi malusog o nakakapinsalang bagay sa iyong buhay. Sa kabilang banda, kung ang laman ng ahas ay nasunog at naging abo, inilalarawan nito ang iyong pagnanais na kalimutan ang nakaraan at magsimula ng bago. Samantalang kung ang laman ng ahas ay nasusunog at nagbubuga ng itim na usok, ito ay sumisimbolo ng takot o pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng karne ng ahas. Ang panaginip na kumain ng karne ng ahas ay isang kagiliw-giliw na kababalaghan sa mga panaginip. Kapag nanaginip kang kumain ng karne ng ahas, ito ay maaari maging tanda ng paggaling at pagbabago. Ito ay sumisimbolo sa iyong kakayahang malampasan ang problema o sakit na iyong dinaranas. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na humingi ng pisikal o emosyonal na pagbawi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng karne ng ahas. Kapag nanaginip kang bumili ng karne ng ahas, ito ay maaari maging isang kapanapanabik na senyales. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na makakakuha ka ng swerte o espiritual na patnubay.
Ang pagbili ng karne ng ahas sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang nakatagong pagnanais o pagnanais. Maaaring ito ay isang senyales na may hindi natutupad na mga pagnanasa. Ang panaginip na bumili ng karne ng ahas ay maaari din sumagisag na sinusubukan mong ituloy ang mga personal na ambisyon. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng karne ng ahas ay sumisimbolo din sa pagsang-ayon sa ibang partido. Ang simbolo na ito ay maaaring magpahiwatig ng mga aksyon na may kinalaman sa tiwala, pangako o mga interes sa negosyo. Mahalaga maging maingat dahil maaaring mangahulugan ito na pumapasok ka sa isang mapanganib na deal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa karne ng puting ahas. Ang panaginip tungkol sa karne ng puting ahas ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasasangkot sa isang sitwasyon na maaaring magbigay ng pagbabago. Ang puti ay kumakatawan sa kadalisayan, kalinisan at kadalisayan. Kaya ang simbolo na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng paglaki sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa karne ng itim na ahas. Ang mga panaginip tungkol sa karne ng itim na ahas ay maaaring magbigay ng idea ng pagkakaroon ng masamang enerhiya sa iyong buhay. Ang kulay na itim ay kumakatawan sa kadiliman, depresyon o mahirap na buhay. Ang panaginip na ito ay senyales na dumaraan ka sa isang mahirap na yugto ng iyong buhay at kailangan mong gumawa ng mga hakbang upang harapin ito.